Matatag Curriculum, Filipino four, Quarter one, Aralin five, Pag-unawa at Pagsusuri sa Tekstong Impormatibo. Magandang buhay! Kumusta? Handa na ba kayo sa ating bagong aralin sa Filipino four? Kung oo ang iyong sagot, simulan na natin. Ang ating paksa ngayong araw ay tungkol sa pag-unawa at pagsusuri sa tekstong impormatibo, pag-iisa. Muli, ako si Teacher Aika, ang inyong online teacher. Narito ang ating mga kasanayan at layunin. Natutukoy ang mahahalagang impormasyon ng teksto. Nagagamit ang pangkalahatang kayarian ng teksto sa pagbuo ng diskurso o pag-iisa-isa. Nakabubuo ng tekstong may mga panandang nag-uugnay ng mga ideya ayon sa layon, kahulugan, tagapakinig o mambabasa, at konteksto, tekstong impormatibo o pag-iisa-isa. Nabibigyang kahulugan ang mga tekstong biswal o pictograph na namasid at napanood batay sa mga elemento nito. Magkaroon muna tayo ng maikling balik-aral. Ito ay may pamagat na Alam Ko. Tukuyin kung ano ang kahulugan ng mga tekstong biswal sa bawat bilang. Tingnang mabuti ang mga larawan. Number one. Ano kaya ang ibig sabihin nitong biswal na ito? Tama, ito ay no parking. Number two, mahusay, elevator or lift. Number three, ibig sabihin nito ay no entry. Number four naman ay tama, recyclable materials or recyclable. Number five, slippery when wet. Good job, kids!
Tingnang mabuti ang larawan. Suriin natin ito batay sa nais nitong ipakita. Pamilyang sama-samang kumakain. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Narito ang mga gabay na tanong. Number one, ano ang mga nakikita mo sa larawan? Number two, ano ang tawag mo sa binubuo ng nanay, tatay at anak? Number three, anong pagpapahalaga ng mga Pilipino ang inilalarawan dito? Number four, paano nagiging masaya ang isang pamilya? Ganito rin ba kayo sa inyong tahanan? Sabay-sabay kumakain at masaya? Narito naman ang isa pa nating gawain. I-connect. Isulat sa loob ng bilog ang mga salitang maiuugnay sa salitang impormatibo. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Narito ang mga napili kong salita. Pagsusuri, pagpapaliwanag, edukasyon, dokumentasyon, pag-aaral, mga katotohanan, pagbibigay impormasyon, ulat, detalye, at kaalaman. Ganitong mga salita rin ba ang iyong naisip? Mahusay! Pag-unawa at pagsusuri sa tekstong impormatibo. Basahin natin ang kwento tungkol sa Noon at Ngayon. Ito ay isinulat ni Maria Teresa I. Cortez. Makinig mabuti mga bata. Isang umaga habang nasa sala ang magkakapatid na sina Maria, Carla at Lito, pinag-uusapan nila ang malaking pagbabago sa panahon ngayon kumpara noon.
Pahayag ni Maria sa kanyang mga kapatid, noon, normal ang pamumuhay ng mga tao, malayang lumabas ng bahay nang walang face mask at face shield. Pumapasok ang mga bata sa paaralan upang mag-aral at malayang makapaglaro. Maaari ding mamasyal ang mag-anak sa ibang lugar at pagkakaroon ng salo-salo sa bawat barangay kapag piyesta. Oo ate, nakakalungkot mang isipin pero ito na marahil ang bagong yugto na ating haharapin sa kasalukuyan dahil sa pandemyang COVID nineteen. Maraming pinagbabawal na gawin para sa kaligtasan ng bawat isa. Kailangan sumunod sa alituntunin at batas na ipinapatupad ng gobyerno. Tayo ay nasa new normal na sitwasyon, wika ni Carla. Kailangan din natin sundin ang mga sumusunod. Huwag nang lumabas ng bahay. Kung hindi naman mahalaga ang iyong gagawin, bawal lumabas ang mga bata na nasa edad labinlima pababa. Sa bagong sistema ng edukasyon, wala munang face-to-face classes kundi online class o module ang gagamitin sa pag-aaral. Kung may okasyon naman, bawal munang magkaroon ng piging at hinihikayat na huwag munang mamasyal ang mga mag-anak kung saan-saan. Dagdag naman ni Lito. Sana lahat ng tao ay mabigyan ng bakuna para malabanan na ang sakit na COVID nineteen. Sabay-sabay na banggit ng tatlo. Ang ating gawain naman ngayon ay tungkol sa Basa Unawa. Ibigay ang mga pagkakaiba noon at ngayon batay sa binasang teksto. Pagkakaiba noon at ngayon. Noon, ngayon. Noon, libre ang paglabas ng bahay, walang face mask or face shield. Ang mga bata ay pumapasok sa paaralan. Walang limitasyon sa edad ng mga batang lumabas. Maaaring magkaroon ng salo-salo tuwing piyesta. Ang mga mag-anak ay malayang mamasyal sa iba't ibang lugar. Face-to-face classes ang paraan ng pag-aaral.
Ngayon naman, kailangan magsuot ng face mask o face shield kapag lumalabas. Bawal lumabas ang mga batang fifteen years old pababa. May mga limitasyon sa paglabas para sa kaligtasan. Bawal magkaroon ng salo-salo. Hinihikayat na iwasan ang hindi kinakailangang pagmamasyal. Online classes o module ang ginagamit sa pag-aaral, hindi face-to-face. Narito naman ang gabay na tanong. Una, tungkol saan ang talatang binasa natin? Ang sagot, ang talata ay tungkol sa mga pagbabago sa pamumuhay dahil sa pandemyang COVID nineteen kumpara sa buhay noon. Number two, sino-sino ang tauhan sa kwento? Ang sagot, sina Maria, Carla at Lito ang mga tauhan sa kwento. Number three, ano ang pagkakaiba ng panahon ngayon sa panahon noon? Ang sagot, noon malaya ang tao sa paglabas, habang ngayon may mga restriksyon tulad ng face mask, bawal ang mga batang lumabas at online classes lamang. Number four, batay sa iyong pananaw, alin ang mas gusto mo, panahon noon o panahon ngayon, at bakit? Narito ang sagot. Mas gusto ko ang panahon noon dahil mas malaya at mas simple ang pamumuhay. Number five, ibigay o ipakita ang natuklasang bagong kaalaman tungkol sa nabasang teksto. Ang sagot, natuklasan ko na ang mga alituntunin ng pagbabawal sa kasalukuyan ay idinadagdag para sa kaligtasan ng panahon ng pandemya, tulad ng pagsusuot ng face mask at paggamit ng online classes. Paglalapat at pag-uugnay. Ano nga ba ang tekstong impormatibo? Ang tekstong impormatibo ay isang uri ng teksto na naglalayong magbigay ng impormasyon at kaalaman tungkol sa isang tiyak na paksa.
Ito ay nagsisilbing daluyan ng mga datos, katotohanan at kaalaman na maaaring makatulong sa mga mambabasa upang mas maunawaan ang mga bagay-bagay sa kanilang paligid. Ang pangunahing layunin ng tekstong impormatibo ay magbigay ng malinaw, tumpak at detalyeng impormasyon. Ano nga ba ang mga katangian ng tekstong impormatibo? Una ay layunin. Ang layunin nito ay magturo o magbigay ng impormasyon, hindi magbigay ng opinyon o aliw. Ikalawa ay ang estruktura. May malinaw na pagkakaayos na may pamagat, panimula, katawan at konklusyon. Maaaring gumamit ng mga talata, listahan o talahanayan. Ikatlo, naglalaman ito ng mga detalye, halimbawa at mga katotohanan tungkol sa paksa. Hindi ito naglalaman ng personal na opinyon. At ikaapat, ang wika. Gumagamit ng simpleng wika para madaling maunawaan ng lahat. Tuklas alam. Base sa ating binasang talata tungkol sa pagkakaiba noon at ngayon, tukuyin ang layon, mensahe, at kahulugan. Simulan natin sa layon. Layon nitong ipaliwanag ang mga pagbabago sa pamumuhay dulot ng COVID nineteen at kung paano ito naiiba sa buhay bago ang pandemya. Narito naman ang mensahe. Ang tekstong ito ay naglalaman ng paghahambing sa pagitan ng malayang pamumuhay noon at mga bagong regulasyon ngayon, tulad ng pagsusuot ng face mask at pagbabawal sa mga bata na lumabas. Narito naman ang kahulugan. Ang mensahe ay ang pangangailangan na sumunod sa mga bagong alituntunin para sa kaligtasan sa panahon ng pandemya at ang pagnanais na makabalik sa normal na pamumuhay sa pamamagitan ng bakuna.
Alam ko, ibahagi ko. Isa-isahin ang mga pagbabagong naganap ngayon dulot ng pandemya. Number one, pagsusuot ng face mask at face shield. Number two, bawal ang mga bata na lumabas. Number three, online classes. Number four, bawal ang mga salo-salo. Number five, pag-iwas sa hindi kailangan ng pagmamasyal. At number six, pagpapabakuna. Pabaong pagkatuto. Punan mo. Punan ang mga sumusunod na talahanayan. Unang column, ano ang iyong mga natutunan? Ikalawang column, at gaano ito kahalaga? Pagninilay sa pagkatuto. Tuloy lang. Ibigay ang dahilan bakit at paano mo naunawaan ang aralin. Dito mo isusulat ang iyong mga sagot. Pagsusulit. Ako naman, bumuo ng sariling hakbang upang hindi na maulit pa ang nangyaring pandemya. Ang pamagat ay Hakbang sa Kaligtasan. Narito ang rubric kung paano ka bibigyan ng grado ng iyong guro. Sampung puntos bilang pinakamataas, walong puntos naman ang pinakamababa. Narito ang mga pamantayan. Una ay ang nilalaman, ikalawa ay ang pagkakasunod-sunod, at ikatlo naman ay wika. Kayang-kaya mo yang gawin! Maraming salamat sa panonood! Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa higit pang educational content. I-click ang bell icon para ma-update ka sa ating mga bagong video. Salamat!